Kinilala nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Vice President Sara Duterte ang sakripisyo at ambag ng mga guro ngayong World Teachers Day. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa culmination activity kaugnay ng pagdiriwang ng World Teachers Day, binigyang diin ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang kahalagahan ng papel ng mga guro sa pangangalaga ng mga estudyante. Hinimok ni V P Sara ang mga guro na huwag galawin o saktan ng mga estudyante, lalo't ipinagkakatiwala ng mga magulang sa mga guro ang kanilang mga anak. Sinabi ito ng opisyal kasunod ng pagkamatay ng isang estudyante matapos umanong sampalin ng guro.
The children are entrusted to your care. Dili ninyo dapat ginahilabtan ang mga bata. Whether it be physical, sexual, um, verbal abuse, you don't do that to children, especially those that are entrusted to your care fully by the community, by their families.
Dagdag pa ni V P Sara, ang mga guro ang tumatayong pangalawang magulang ng mga estudyante. Kaya ang mga ito dapat ang humuhubog sa kanila bilang pag-asa ng bayan. Kasama anya ng responsibilidad na yan ay ang pagtiyak na bukod sa natututo ang mga bata, masigurong masaya ang mga ito sa loob ng silid-aralan.
Always keep that in mind, that whatever you do will affect the life of that child. So make sure that your footprint is something that is positive in the life of the child.
Hinihintay na raw sa ngayon ng DepEd ang resulta ng autopsy at investigasyon sa insidente. Muli namang kinilala ni V P Sara ang malaking ambag ng mga guro ngayong World Teachers Day, kabilang na ang mga sakripisyo ng mga ito sa pagtupad sa kanilang tungkulin ng higit pa sa hinihingi sa kanila. Kaya naman tinitiyak din ng DepEd na masuklian ito sa mga pagsasaayos ng sistema at pagbuo ng mga programa na pakikinabangan ng mga guro. Kabilang na ang pagbabawas ng administrative task ng mga guro, pagdaragdag ng leave credits at iba pang benepisyo.
It is through your strength and resilience that you can inspire and empower your students to be their best selves. Matatag teachers make matatag learners, make a matatag nation.
Sa isang Facebook post, ipinaabot naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang pagbati sa mga guro. Ayon sa Pangulo, malaki ang utang na loob ng bansa sa mga guro na siyang humihinang sa mga kabataan. Tiniyak niyang tinututukan ng kasalukuyang administrasyon ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga guro, maging ng kanilang mga pamilya. Ayon sa DepEd, makatatanggap ng tig isang libong insentibo ang mga guro ngayong World Teachers Day. Kenneth Paciente, para sa Bayan.